Naay pa challenge nimo, anak. Sige na. Dali.
Oh.
Ay mo biyay. Unsa man na ron?
Kana himuon og
Tulo ka ba?
Tulo ka box. Biskan, biskan siya, basta kay napurma siya tulo ka box. Di sila maglagyo.
Asa na dre dre? Na butang ka dre.
Basta kay square. Pagbalik na ni Papa.
Ibalik ko papa.
Ha? Saan today?
Ibalik mo ni.
Ay, sa. Ano ito na?
Achi.
Dan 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 dan.
May butang ka dre. Oh, tulong na kay kono rectangle.
Bawa ko ning og rectangle pa ingog square.
Ah, square day. Ano man na? Isa. Duha. Tulo.
1, 2, 3, 4.
Isa, duha, tulo.
Bawa ko ng rectangle pa.
Ha? Mabait to sa upat.
Ay square siya gihapon.
Tama to ning kabright ni mother. <laughs> Papa ba? Tanawa si Papa. Naguna-una na. Paka ikaw may sunod.
Wala na.
<laughs> Ah, wala man na ay. Kailangan magamit man nimo tanan stick.
Saan di ay?
Ako'y napadula niya. Kamay mga tana.
Hindi.
Di, pagtabangay mong duha.
Hindi, sumpay diri bas.
Taka ra man ka oy. Yaan ka ni.
Dapat din na day. Diri. Diri. Is, gini na duha.
<laughs> Hapit na! Hapit na, Ju. <laughs> Judakit ani Papa ang
Ano na?
Napoy isa ka gamay nga kamot dira o sige ilabot. Pahapit na pa, nakita na nako jud.
Yun na. Yun na ma. Ano na siya.
Na upat mo diri. Exist mo pug isa.
Ano sa?
Diri punta. Isa.
Ay, grabe, wa pa.
Uy, bato, bato, bato. Oh, tulo, lemo tulo. Lemo tulo. Oh, lemo tulo.
Ah!
Ah,
<laughs>